Basahin po sa Juan chapter 19, verse 1 up to 21. Nang magkagayon kay, tiningnan ni Pilato si Jesus at siya hinampas. At ang mga kawal ay nangagkamakama ng isang putong na tinik at ipinutong sa kanyang ulo, at siya ay sinuotan ng isang balabal na kulay ubi. At sila'y nagsilapit sa kanya at nangagsabi, "Magalak, hari ng mga Hudyo." At siya ay kanilang pinagsuntukan. At si Pilato ay lumabas na muli at sa kanila'y sinabi, "Narito, siya ay inilabas ko sa inyo upang inyong matalastas na wala akong masumpungang anumang kasalanan sa kanya." Lumabas nga si Jesus na may putong na tinik at balabal na kulay ubi. Sa kanila'y sinabi ni Pilato, "Narito ang tao." Pagkakita nga sa kanya ng mga pangulong saserdote at ng mga punong kawal, ay sila'y nangagsigawan na sinasabi, "Ipako siya sa krus, ipako siya sa krus." Sinabi sa kanila ni Pilato, "Kunin ninyo siya at ipako ninyo siya sa krus, sapagkat ako'y walang masumpungang kasalanan sa kanya." Pagkarinig nga ni Pilato ng salitang ito ay lalong sinidlan siya ng takot. At siya ay muling pumasok sa pretorio at sinabi kay Jesus, "Taga saan ka?" Ngunit hindi siya sinagot ni Jesus. Sinabi nga sa kanya ni Pilato, "Sa akin ay hindi ka nagsasalita, hindi mo baga nalalaman na ako'y may kapangyarihan sa iyo'y magpawala at may kapangyarihan sa iyo'y magpako sa krus?" Sumagot si Jesus sa kanya, "Anumang kapangyarihan ay hindi ka magkakaroon laban sa akin, malibang ito'y ibinigay sa iyo mula sa itaas. Kaya't ang nagdala sa iyo sa akin ay may lalong malaking kasalanan." Dahil dito'y pinagsisikapan ni Pilato na siya'y pawalan, ngunit ang mga Hudyo ay nagsisigawan na nangagsasabi, "Kung pawalan mo ang taong ito, ay hindi ka kaibigan ni Caesar. Ang bawat isang nagpapanggap na hari ay nagsasalita ng laban kay Caesar." Nang marinig nga ni Pilato ang mga salitang ito, ay nilabas niya si Jesus at siya ay naupo sa hukuman sa dakong tinatawag na pabimento. Datapwat sa Hebreo ay Gabata. Noon nga ay paghahanda ng Paskwa at nooy mag-ika-6 ng oras. At sinabi niya sa mga Hudyo, "Narito ang inyong hari." Sila'y nagsigawan, "Alisin siya, alisin siya, ipako siya sa krus." Sinabi sa kanila ni Pilato, "Ipapako ko baga sa krus ang inyong hari?" Nagsisagot ang mga pangulong saserdote, "Wala kaming hari kundi si Caesar." Nang magkagayon nga'y ibinigay siya sa kanila upang maipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus at siya ay lumabas na pasan niya ang krus hanggang sa dakong tinatawag na dako ng bungo, na sa wikang Hebreo ay tinatawag na Golgota.
Nando'y ipinako nila siya sa krus at kasama niya ang dalawa pa, isa sa bawat tagiliran at si Jesus sa gitna. At sumulat din naman si Pilato ng isang pamagat at inilagay sa ulunan ng krus, at ang nasusulat ay Jesus na taga Nazaret, ang hari ng mga Hudyo. Marami nga sa mga Hudyo ang nakabasa ng pamagat na ito, sapagkat ang dakong pinagpakuan kay Jesus ay malapit sa bayan, at ito ay nasusulat sa Hebreo at sa Latin at sa Griego. Sinabi nga kay Pilato ng mga pangulong saserdote ng mga Hudyo, huwag mong isulat ang hari ng mga Hudyo, kundi ang kanyang sinabi, hari ako ng mga Hudyo. Amen.